Good morning guys, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako ulit sa bahay, gagawa konting video. Itong topic ko ngayon ipapaliwanag ko sa inyo para naman ito sa inyo kung paano gumanda na ngayon ang mga alaga nyo ng mga manok na tinawag og native o Bisaya. Hindi mawala-wala din sa totoong buhay din kasi yan ang kauna-unahang manok ang tinawag og native o Bisaya. Masarap yan ang mga manok na native sa totoo lang, sa sabaw pa lang ulam na, lalong-lalo na kung may okasyon, may birthday-birthdayhan, magluto kayo itinibuok, lagyan tanlad, mas masarap ang lasa sa manok na native. Kaya iyan ang hindi mawala-wala ng mga alaga sa mga probinsya kasi tuwing may okasyon, may birthday-birthdayhan, yan ang madaling magagamit kung nasa probinsya ka, kung may marami kang alagang mga manok na native. Ito ipapaliwanag ko sa inyo na taga-probinsya din na nag-alaga ng mga native. Ang nakagandahan sa nag-alaga kay native, kasi karamihan sa magiging kapitbahay mo magmamanok, ang mga alaga nila mga Texas quality, ang yung mga alagang native napaganda ngayon ang kanilang mga lahi din. Kasi nakatira din ako dati sa probinsya, nagmamanok na ako. Ang kapitbahay ko nga nag-alaga ng mga native, ang mga inahin kasing Bisaya native, lalapit yan sa mga Texas quality na manok, lalo-lalo nagpakatali, doon yan lumalapit. Marunong pa yung mga Bisaya na babae lumalapit sa mga gwapuhon na lalaki na nakatali. Doon yan nagpapalahi. Kaya ang mga anak nila tinawag na mga mistisuhin. Ang mga manok, magmamanok na magsasabong, makilalang kilala kaagad nila ang mga anak na lalaki. Binibili kaagad nila yan. Yan ang binalik-balikan nila, lalong-lalo kung mabalitaan nila na nalahian sa kapitbahay na mga quality manok. Kasi maging kakulay na yan sa mga quality sa kapitbahay. Ang magmamanok, malayo pa lang sa tila o sa kulay, alam na alam na nila yan na iyan mistisuhin na, hindi na puro Bisaya o native. Kaya binibili na nila yan kasi ginagamit na nila din yan na katuwaan, libangan sa mga tubo-tabo, ginagamit nilang panglaro yan. Kayang mabili na rin, may presyo na.
Bili na rin ang mga nag-alagang native sa probinsya. Tumaas na din ang presyo. Siyempre, makalata na din ang nagmay-ari ng native na yun na ang magsasabong na kapitbahay niya, bakit nainteresan ang mga native niyang lalaking manok, lagi nang binibili. Doon na niya malata. Kaya tinaasan na din ang presyo. Kaya hindi na puro native ngayon kasi ang kapatid noon na babae, tinawag og mistisuhin na rin, mistisa na, mag-anak na rin yan, maglabas na ng mga magandang porma, at saka doon na magiging matibay ang mga anak kasi mistiso ang pinagalingan nila, ang ina nila native, matibay lumalaban na sa lamig kasi ang mga native kasi matibay yan sa lamig, kahit ano-ano lang pwedeng kakainin nila na mabuhay. Hindi katulad talaga ng mga puro mga quality Texas nga alagain. Ang mga native hindi masyadong alagain yan, kahit ano lang saboy-saboy mo yan, buhay na buhay na. Kayang swerte kayong nag-alaga ng mga native na ang mga kapitbahay nyo, kung taga-probinsya kayo, magmamanok, magsasabong. Kasi makakuha lang kayo lahi niyan kasi kusang lalapit lang ang mga inahin yung pag-alaga ng mga native, kusa lang doon nagpapalahi sa mga quality Texas. Kaya ang kalabasan sa mga anak, tinawag ng mestizo. Yan ang kagandahan kung may kapitbahay kang magmamanok, nag-alaga ng mga quality ng mga panglaro. Kasi ang manok mo nga inahin na native ngayon, kusa lang pupunta yun, magpapalahi lang. Kaya ang magiging mga anak, maganda na rin ang resulta, tinawag og mestisuhin. Ginagamit na yan sa mga kapitbahay mo kung magmamanok, magsasabong, ginagamit na nila din yan, nialagaan. Yan ang totoo. Kasi ang presyo niyan hindi naman masyadong kataasan, pero hindi na rin presyong native na native, may kamahalan na rin. Kaya kumikita na rin kayong nag-alagang mga native kung ang inyong mga inahin na mga Bisaya native tawagin, nalahian sa mga manok sa kapitbahay niyo na quality Texas. Kaya ang karamihan ngayon sa nag-alagang native, sa totoo lang, ang mga alaga niyong native, hindi na yan purong native na katulad noong panahon na wala pang nag-alagang Texas. Kasi ang tingnan niyo sa kulay, ang mga tinawag og mga mestisuhin, kakulay na sa mga Texas, mga quality ngayon. Kasi gawa nga ang ginagawa sa mga native nga mababae o Bisaya, lalapit sa mga lalaki yan ang mga puging-pugi nga quality, gusto rin nila doon sila nagpapalahi. Ayaw na din nila nga sumunod doon nagpapalahi sa mga kasama nilang mga native na malalaki. Karamihan yan nangyayari sa akin yan sa kapitbahay ko sa probinsya, kaya ang ginawaan ko rin content video para sa inyong taga-probinsya nga ang mga manok niyong alagang native, Hindi na yan kay iismulin lang kasi mga mistisuhin na yan. Mayroon ng mahusay na maglaro yan. At saka yan pa ang nagbilang ang tinawag mga mistisuhin ng nakailang bisis ipinanalo ang laro niya sa kapwa manok. Yan lang, sana mayroon kayong kunting mapulot o matutunan sa umaga na ito ngayon. Sa kaalaman ko sa pag-alagag manok, dito sa pag-alagag manok, subaybayan nyo na lang ang aking i-upload sa aking mga content video dito. Malaman nyo kung ano ring nalaman ko sa totoong history ko sa pag-alaga ng manok. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Bye-bye.